Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ngayon, nandito kami sa sementeryo. Dinalaw namin yung kapatid ko kasi birthday niya ngayon. So maganda po dito, malapit po sa dagat. So ipapakita ko po sa inyo. Ang pangit ko talaga, laki na eye bags ko. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo. Ayan po, makikita niyo naman. Oh, ang ganda, di ba? Oh. Ayan. Oh, ang ganda. Ito po, sementeryo. Ayun. Yan sila. Yan yung kapatid ko. Nandun. Kasi birthday niya kasi ngayon, dinalaw namin siya. Magdadalawang taon na kasi po siyang patay. Ang sakit talaga sa dibdib pag nawalan ka ng mahal sa buhay. Yan. Yan. Sobrang init. Bye po. Stay safe. Bye.